May butas naman to guys, kaya kahit na medyo ma-over, ma-over sa tubig ay okay lang. Makakalusot naman yan dyan sa butas ng plastic. Ayan. Magtanim na tayo guys ng mulberry kasi ma maraming ano to, health benefits. Sana mabuhay ito. Kasi green na green pa rin. Green na green ginawang cuttings. Grabe.